Ayan, pwede pala naman yun guys eh. Kahit hindi na pala yung... Yan. Yan, for today's video. Ang itim ko. Ba't ang itim ko guys? Wala na nagbago. Bakit guys hindi ako pumuputi? Nayayamot na ako dito guys ah. Yun, di ba? Yan, si Chuchay po yan. Yan. Good morning sa inyo lahat. Yan, sisimulan ko na pong ubusin ang laman ng dagat. Kahit ba to, hindi yung tubig lang. Sisisirin ko guys. Yan, oh. Marami naliligo. Hindi ako maliligo. Mala. Guys, hindi ako maliligo. Nag-ubad lang ako. Ayan, oh. Na, ang lamig!
Oh, yun na. Oh.
Ganon.
Yes. Iyak.
Iyak! Guys, may laman ng dagat! Iyak! Yoko! May laman yung dagat. Ganun talaga yun. Ang... Yan, ang ganda pala, guys! Maliwanag! Harap tayo dito, guys. Hanap tayo ng magandang pwesto. Pero mainit. Ayoko na. Alis dyan! Nagawa ko ng paraan, guys. Shh! Huwag mo paiyakin!
Abo niya na da.
Ito, guys. Maliwanag, oh.
Ayo.
Maliwanag. Ay, aray.
Maliwanag ang buwan.
Maliwanag ang buwan.
Sunrise eh.
Ay, si puta.
Wala!
<laughs>
Uy, Ali ah!
Huwag mong galawin yon.
Hindi nga.
Oh, baka magalaw mo yon.
Hindi.
Yan.
Gilid, Ate Chi.
Hindi pa kami makababa, guys. Ang dilim pa.
Uy, tayo man ang
Hindi pa makababa ang daw. Ang taas ng dagat. Yung totoo, guys, hindi ko <laughs> kaya higupin yung dagat. Pero okay na yan. Nagre-reflect yung ano, oh. Ano oras tayo talaga makakatapos ng pag oh, ihubas kayo oh. Ha?
Baka hapon pang unas, adi.
Mga anong oras?
Hapon.
Hapon. Eh di maghapon tayo. Kumuha na kayo ng pagkain. Dito na tayo kumain. Iyo, ade.
Makahuli Ni, oh, baka makaano ini si ano.
Pagkain. Hindi kami makababa.
Ano si Alili? Ayun, oh.
Yan oh guys. Sana all. Maganda sana yung dagat. Guys, pang-apat na video ko na to. Wala pong nangyari sa <laughs> dagat. Hindi ko po naubos.
Ano yan?
Pangako ko po kasi sa inyo na uubusin ko ang laman ng dagat.
Ano yan, Jill?
Para bumaba kaso mang, parang hindi mangyayari yun guys.
Ha?
Kaya abangan nyo ulit ang susunod na kabanata.
Gada na?
Ayan guys. Mamaya po. Mga konting panahon na lang guys. Gagawin ko na yun. Para sa inyo guys. <laughs> Hindi. Ganda lang talaga ng lugar dito. Yan. Bye-bye Bookchoy T V po guys. Po, po. Po. Yan. Ang ganda, di ba? Hapon daw ang, ang tawag doon sa unas. Ano tawag sa Tagalog? Hub-, hibas. Hibas yung nag, na, na, yung bababa na yung tubig hanggang sa gitna. Pwede na kami maglakad sa baba. Eh ngayon, high tide, low tide. Oh, English yan! Sana all! Hindi pa siya, high, ano, low tide. Dapat mahintay namin ang low tide. Pag, pag ano, pag ta, ano po ng takip sili, magiging low tide na siya. Eh, high tide pa siya ngayon eh, guys. Kaya abangan nyo po ang pag high tide dyan. Katulad ko, nag-aabang lang din.
Hindi tayo makakakuha ng shell.
At kukuha kami ng shell. Abangan nyo ang pagkuha namin ng shell, guys. Bye-bye muna, Bookchoy T V. Like and share, comment lang po sa aking uh, journey sa Legazpi City.